Wala ako sa Quezon City. Yes, sir. I, I, uh, okay. Nasa Cavite ako. Yes, sir. Now, Paano ako napapunta doon? Sir, like now when, that you know, it's not my vehicle. Yes, sir. Uh, like, like what I've said, I just relied on the information that was relayed to me. Nang tropa ko, sir. Yes, sir, so based I, on hearsay, sir, wawasakin what? mo yung sir, senador. Sir, I have no I have no intention o Paano Paano pa yung mga maliliit natin mga kababayan? Sir, wala po intention na wasakin kayo. Why will I do that? Ay, bakit mo binanggit yung pangalan ko sir, sa media? Yun po, na, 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 Sana po niyo muna. Sir, I, that's, Niname, what, that's, what, na, na, that's what mo sa radio eh. That's what I Sir, di po ako interview eh. na sinabi ko po na nandun kayo. Wala po akong binanggit na gano'n. Just that, nandun po ako, na nagra-radio po ako, narinig po nila. Ang okay. alam, mo, kayo, alam mo, Colonel, ako, bug-bug na ako sa maling parakan. Sir, I have no intention. Okay. Ako, kahit saan ako pumunta, hindi ako umaatras sa mga yes, laban. Sir. Na... Yes, sir. I understand. Yung sa totoo lang ako. Yes, sir. I no? understand. Ako rin po nasa totoo. Ang Oo. sinabi ko lang, sir. Nasa totoo ka? I have no intention Hindi. of, ano, of uh, uh, ruining your name. Just that, sir. Yun lang po yung information na binigay sa akin. So I relied on that. If, if it was a mistake, then I, I like what I said kanina, sir. Nagkakamali tayo. tayo, tao nang kakamali. And I, I, I apologize. Pero kung you, uh, you, uh, uh, you, apologize to the public? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. I will. I will. I have already apologized, Kano. I'm really sorry. I already apologized kanina. I already made an apology. Tao lang po tayo. Lahat na tayo nagkakamali. Eh ngayon, kung nagkamali po yung enforcer ko, as the commander of the task force, the buck ends with me. I do not need to present the enforcer anymore. Kung nagkamali siya, ako na po ang sasagot noon. Sir, paano po sa enforcer? Sir, wala po ang balak ipatanggal. Kung ako, kung ako na lang, di ako na lang po. But the, the back ends with me. The responsibility ends with me. Iyon po ang ano eh, ang ano ng commander eh. You, I need to make decisions. I need to make decisions. It is not to ruin the senator. Alam ko po yung pangalan ni senator. Web common friends. Wala po akong ina, ano, intention na sirain. Kaya kung nagkamali ako, ako na lang po. Ako na lang. That's part call, of my responsibility. Uh, That's my um, ano po, ang decision po ng management, we discussed it kanina. We will suspend um, Colonel Libriha Pending investigation po kung ano talaga yung nangyari at puno't dulo. Uno-una, uh, itapis na may mga violations po kasi bakit naglilik yung uh, pangalan ng mga nahuhuli, which is hindi naman po dapat. And second, uh, kahit naman po sino na nag-name-drop, hindi naman po dapat pinalilibre. Yun po exactly. yung policy namin. Dapat hulihin kung yes, sino yes. man yung... Tikitan nyo. Yes, yes, yes. yes, sir. Kasi ang dami po talaga nag-name-drop. And ang instructions ko naman po kahit na nag-name-drop ay hindi po talaga dapat payagan. Uh, it's just that, yun nga po ang sinasabi ko kanina kay Colonel Nibriha na bakit lumalabas yung mga pangalan, lalong-lalo na yan kung mali pala. Kawawa naman yung mga napapangalanan na mali. Um, kaya nga po kami na andito para uh, kasama po ako na mag issue ng public apology sa inyo at to clear your name, uh, Senator. Senator Villan, sir. Ah... Uh, Alam mo, as you said, no? Yes, sir. Tao lang kayo, nagkakamali. Yes, sir. Yes, sir. And I... Uh, I apologize, sir. Pero masakit, masakit kasi yan, eh. Yes, sir. I know. I know. I know. Masakit yan. Please, And uh, ayoko, eh. That's I'm why... I'm sure, I, I, dito I, I, sa sir. mga pangyayaring na ito, may, mayroon pa rin uh, mga babash pa rin sa amin. And uh, that is so unfair. Dahil tayo'y sumusunod sa batas yes, trapiko. Sir. Uh, matindi na yung pinagdaanan ko sa buhay tapos yes, sir. wawasakin nyo ng ganyan lang ng walang kakwenta-kwenta. In fact, nakakatawa nga itong issue na ito eh. Traffic. Hmm. Ang daming problema ng bayan na dapat yes, inintindi namin tapos titirahin nyo kami ng ganyan. But we have to answer back because yes, nawawasak yung pangalan namin eh. Yung mga tao nagsasuffer sa traffic. Like what I've said, tapos said yung, no yung, yung ganyan, bi